Yes, hello mga tangay, mayad na adlaw. Digi ako dadi sa kwarto na panari ako kasi day off ko. May agabot na order. O, kaya dadi, digi run. Kaput na kaput ko run ang order ko na 360 device o 360 face tracking tripod. Kaya dumating na siya. Kaya tignan natin. Ayan. Sirain lang natin. Ayan. Ayan. Ayan na, sira na. Kaya ito naman. Ayan. Ayun. Ito yun. Ang hinihintay ko. Regalo ko sa ngayon darating na December. Yun ang regalo ko sa sarili ko. <laughs> Joke. <laughs> Ito, gusto kong makabili nito bago. Kala ko may scam ako nito. Pero hindi naman. Wow. Wow. Ganda. Saka ito, pinaka-stand niya, oh. Dito ilalagay. Saka ilaw niya. Saka may charger din to. Ay, ito lang muna. Saka ito ang charger niya, oh. Yan. Saka ito ang dalawa ang ilaw niya. Ayan. Maganda to sa mga pang-vlog talaga. Ayan. Compress lang. Mamamatay din siya. Ayan. Saka ito ang hinihintay natin. Saran! Ito ang device natin. Ayan. Ito ang pinaka-control niya. Di Bluetooth lang to. Saka ito ang pinaka ano niya sa mukha. Iharap mo lang o atubang mo lang among itsura, ma-detect niya. Kahit sa diin ka magpakon, madason gani mo. Talagang duro katinlo o maganda ang ano nito. Ang katinlo na sirangan. Kasi hindi mo kailangan na may manig-video kanimo. May madason dun. Ayan. Yung ano, pwede sa mga tripod. Meron akong tripod. Ayan. Ito. Saka pwede rin kung ilagay mo lang sa lamesa. Ayan mo lang.
Ito ang pinaka ano niya. Stand. Bago ilagay na ng cellphone. Dito. Ayan. Ito ang on niya. Compress mo lang dito. Yan oh, may power yan. Ito, Bluetooth. Compress mo rin ito. Mag-connect yan kung mag-video ka o mag-picture. Ayun. Ito, compress natin. Ayan, may ilaw din yan. Ayan, may ilaw. Ayan. Tulad nito. Ayan natin. Ayan, na-detect niya. <clears throat> Diba? Kahit saan ako mag-ano, sumusunod siya. Lalo kung may cellphone siya, yan, sabay dito. Ito ang pinaka Bluetooth, ito ang pinaka-control ng cellphone mo. Ayan, ang sumusunod. Kaya tignan nyo kung mag-video ako. Sa Culion, bababa ako. Yun. Saka, diretso rin ako magpahilot ng paa. <laughs> Kasi natapilok ako nakaraan o naipit ang ugat doon sa may hikari kasi. Kabisi-bisi yan. Kung napansin, hagdan. Yun. Ayun. Tignan nyo. Kinalabasan ng video ko. Tara! Merry Christmas, Banwang Culion. Ganyan lang ang design nila. Simple lang. Pero mas the best pa rin ang Banwang Cuyo. Grabeng ma-effort nila na mga setup sa Christmas. Kaya nakakamiss umuwi ng Banwang Cuyo. Kaya lang muna. Kaya dyan, punta kayo ng Banwang Cuyo. Grabeng ganda doon. Kaya, yun lang.
Mga kapatid,
Yes, dito ako sa Culion, sa simbahan.
magalak kayong lagi sa Panginoon.
Kaya, yun. Bibisita ako sa simbahan kasi magsimba ako kasi parating ng Christmas, baka hindi naman ako makasimba.
Inuulit ko, magalak kayo. Ipadama ninyo sa lahat ang inyong kagandahan loob.
Kaya busy sa sunlight, hindi ako makasimba.
Malapit nang dumating ang Panginoon.
Kaya ngayon, di off ko, kaya magbisita ako dito sa simbahan.
Huwag kayong mabalisa tungkol sa anumang bagay.
Hanggang misa ngayon.
Sa halip, ay hingin ninyo sa Diyos ang lahat ng inyong kailangan sa pamamagitan ng
Banwang Culion. Yan yung ang ganda ng anong buwan. Ang dami nagaligo. Ito, oh. Ang kaila. Kaya ata ang ginawa ang simbahan dito sa Banwang Culion. Ayun. Ikot-ikot lang tayo. Ganyan ang dumating na parcel ko ngayong December sa Lazada. Nag-order ako kay Chef. Yan, kaya dumating na. Kaya Chef, thank you sa dumating kong 360. Kaya yun, dumating na ang aking order na 360 gadget. Yan. Kahit saan ako pumunta, sumusunod sa akin yan. Oh, ha, oh, ha, ha. O, diba? Ganun. <laughs> Kahit saan tayo pumunta. Ayan. <laughs> Ay, wala tayong magawa. Di off natin. Ganda ng view, oh.
Hello! Ngayon, dito ako sa Banwang Culion. Kaya, dito ako sa simbahan. Diok. Kaya, kailangan ko magbababad na dito magsimba. Sa Banwang Culion. <laughs> Nakalimot, muntik lang nakalimot. Ayun, kaya sinusubukan ko ngayon ang bago kong gadget na 360 device. Ano, kahit saan ako pumunta, susunod siya. <laughs> Kita ko. <laughs> Pwede pang TikTok to. Woo! Ganda. Ganda ng view. <laughs> Yun lang. Kaya yun. Sinubukan natin ang gadget natin. Goods din. And thank you kay Chef sa inorderan ko ng gadget ko. Ayun. Thank you.